So, ngayon guys is day off natin. So, may pupuntahan kaming kaibigan namin dun sa bahay nila. Ayan. So, wala tayong luto ngayon, wala tayong recipe, wala tayong gala. May bibisitahin lang kaming kaibigan. So, ayan. Paalis na talaga ako. Iinom lang ako ng tubig, guys. Ayan. So, ayan. Bagong ligo tayo, guys. Ayan. So, see you next sa susunod na kaganapan, guys. Tignan na lang natin kung anong gagawin namin doon. Siguro, for sure, kakain kami ng lunch. So, yun. Tignan natin kung anong magiging magaganap doon sa bahay ng kaibigan ko. See you later. Psh. So, yun guys, is paalis na ako. Ayan, pababa na ako ng hagdan. Ayan. Medyo maaraw ngayon, guys. Ayan, wala akong payong. Matagal-tagal na din kasi kaming hindi nakakapunta doon, guys. Kaya ngayon, pupunta kami. So, may buwan na din yata. So, ayan. Mag-aabang ako ng bus. Ayan. Dito guys, pagka day off ko, lumalabas ako ng, ang allowed ko lang na lumabas is 10:30. Ayan. Tapos uuwi ako before 8. Kailangan nasa bahay na ako ng before 8. Ayan. Yun. So, yun ang pinaka curfew hours ko. Hindi siya pwedeng lumagpas. Ayan. Kaya minsan pag day off ko is hindi ko masyadong na-enjoy kasi limit lang yung oras. Kahit gusto mo pa extend yung oras ng day off mo, hindi pa pwede kasi hanggang dun lang. Ayan. Ako madalas nagtatambay guys, yan. Malapit lang kasi sa bahay ng amo ko, yan. Yan. Ayan. So yun, may dumaan ng bus. Hindi ako nakaabot pero hindi pa, ano, pero okay lang, mamaya na lang ako. Hindi ako nakaabot, may bus na. So yun. Maganda dyan guys. May park. Ayun. Kasi ano eh. Alam niyo ba guys, yung hangin dito is parang ano na talaga, Paskong Pasko na. Oo, Paskong Pasko na talaga. Ang sarap ng simoy ng hangin niya, ramdam mo na talaga yung Pasko. Lalo kaming nalulungkot.
So yun guys, malapit na ako bumaba. Bababa na ako ng isang station. Next station na ako bababa. So yun guys, nakababa na ako ng bus. So magta-transfer na naman ako ng isang, sa MRT naman ako papunta ngayon. Kasi bago ako makarating ng MRT station is kailangan ko munang mag-bus papunta doon. So yan. Ganda ng paligid dito guys. Yan. Ang fresh-fresh ng paligid guys. Tanggalin ko na yung mask. Tinanggal ko na yung mask ko para naman makahinga-hinga tayo ng konti. So, para makalanghap tayo ng fresh air. Ayan. Mamaya na lang tayo mag-mask pag nasa MRT na tayo.
Pinagtitinginan ako ng mga tao, guys, kinakausap ko yung camera ko. <laughs> Kasi pag hindi ka YouTuber at vlogger, so hindi mo magigets at maiintindihan kung bakit ko kinakausap ang aking camera. Ang linis dito, guys. So ngayon is siguro magbabanding lang muna kami ngayon. Ayan. So ang outfit ko nga is parang ano lang, yung talagang maggagala lang. So let's see mamaya guys kung anong kaganapan. So bihira lang kasi kami makapag-bonding na mga ano, lalo na ngayon kasi is hindi na naman pantay kilay ko. Ayan. Dito guys sa Singapore is wapakelos. Kahit ano pang itsura mo, kahit ano pang suot mo, wapakelos ang mga tao dito. Ayan. Hindi ka nila pakikialaman, wala sa kanila yun. Sarap lumabas guys. Ayan. Ang ganda ng paligid. Naka-fresh. Tapos hindi pa siya gaanong maaraw guys. So, 5 minutes walk papunta sa MRT shuttle sa aking tagyawat. Ayan. So, see you later guys. So, andito na ako sa MRT station guys, sa loob. Grabe, ang lamig. Ayan, pero CCR muna ako. Naiihi kasi ko guys. Guys. Yan.
999 அறிவியுங்கள். Passengers traveling with young children or the elderly, please use the lifts. Thank you. 与婴儿或年长人士同行的乘客，请考虑使用电梯。谢谢。 Para penumpang yang membawa kanak-kanak atau orang tua, harap when using the escalator.
So ngayon guys is mag-transfer na naman ako ng isa pang MRT station. So, ang hirap pagka pa-transfer-transfer ka. So yung ngayon guys, nakasakay na kami ng bus. Ayan. So papunta na kami doon sa bahay ng friend namin. Ayan. So, anong oras naman? Anong oras?
1 plus na 180 no.
So, magto 2 p.m. na guys. Hindi pa kami nagla-lunch. Ayan. Kung ano saan pa kami nagpunta. Ayan. So, enjoy the view! So, hindi pa kami nakakarating guys. Nakasabas pa rin kami. Ayan. Medyo malayo kasi ano, naglakad pa kami tapos may hinanap pa kami na pinabibili. Kaya yun, nagtagal kami ng konti. Taas ng building dito, mama, no? Taas ng mga building sa gawi dito, no?
So, magre-relax muna kami guys kasi wala kaming gala ngayon. So, magpapahinga muna kami ngayon kasi napapagod din kami guys.
Pagod.
Ayan, nasa loob na kami ng elevator. Ayan. Paakyat na ng 10th floor. Ang dami namin bitbit. Ayan, para lang kaming namalengke. Para kami namalengke sa Divisoria, guys.
Ang bilis lang, ah.
So, ayan, antayin natin bumukas yung elevator. Kapagod. Haggard na kami. Wala pa kami sa bahay. Nabibisitahin namin. Haggard na.
Grabe.
So, ayan, bumukas na.